May panibago nga bang UniTeam na mabubuo para sa twenty twenty-five elections? Yan ang sinusulong ngayon ng isang dating senador kung saan balak nilang pagsamahin ang tradisyonal na oposisyon at Administrasyong Marcos. Gusto kasi nilang pigilan ang pagbabalik ng mga Duterte na tatakbo raw sa susunod na halalan. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Iba't ibang puwersa. I am encouraging the pink forces to to uh, consider forging a tactical alliance with the Marcos administration nang sa ganon, masigurado natin hindi mangyari ang uh, uh, senaryo na yan.
Malay UniTeam na alyansa ngayon ang isinusulong ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth para tapatan ang paghahayag ng plano ng mga Duterte na tumakbo sa Senado sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay Trillanes, dapat magsanib puwersa muna sina Pangulong Bongbong Marcos at ang oposisyon sa Liberal Party kasama si dating Vice President Leni Robredo. Kumakausap na rin daw si Trillanes ng iba pang mga grupo.
Kung i-reject yan ng mga prospective candidates o kung uh, i-reject din ng Marcos administration, edi wala akong mangyari. Kailangan meron pong uh, consensus.
Wala pa namang tugon ang Partido Federal ng Pilipinas ni P B B M at mga taga-liberal sa mungkahi ni Trillanes. Pero kahapon, natanong din si Lakas C M D President at House Speaker Martin Romualdez sa balak na pagtakbo ng mga Duterte. Ang sagot lamang niya,
Well, it's a democratic um, uh, nation that we, uh, we live in, so any Filipino has the right, um, uh, provided that um, they have the proper qualifications to seek for higher office po.
sa ngayon, tila pumupuronta ng oposisyon ng mga Duterte. Kaya tingin ng ilang eksperto, indikasyon ito na desidido silang kalabanin ang Administrasyong Marcos para mas lumakas sila sa twenty twenty-eight presidential elections.
I think this is a way by which the Dutertes are trying to, you know, solidify yung kanilang chances for twenty twenty-eight. And uh, we know for a fact that President Duterte is a master in this political chess game. Alam niya kung paano lalaruin yung kanyang mga political uh, rivals or political opponents.
Dumistansya naman si Vice President Sara Duterte nang tanungin kahapon tungkol sa senatorial lineup ng P D P na partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Wala pa'y kuan istorya about sa mga senator uh, candidates. Hindi ko pinag-iisipan ang uh, partido at hindi ko pa pinag-iisipan ang politika ngayon.
Sa ngayon, sina Senators Ronald De La Rosa, Bong Go at Francis Tolentino ang sigurado ng pambato ng P D P. Kaya naman gano'n na lamang ang saya nila nang mabalita ang tatakbo ang tatlong Duterte.
Hindi kami magkakaroon ng lonely campaign, Senator Bong Go. Iniisip kasi namin kami dalawa lang. Ay kung tatakbo sila, plus three na kami. Marami-rami na, masaya itong uh, kampanya namin.
Hindi na bago ang magkakamag-anak sa Senado, kaya kung manalo man ang tatlong mag-aamang Duterte sa susunod na halalan, sasamahan nila ang mag-inang Villar at ang magkapatid na Cayetano at Estrada. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.